Ngayong season ng taon, marami na naman sa ating mga Pilipino ang naghahanap ng bagong motor. Yung iba pang araw-araw, yung iba pang porma, yung iba pang weekend ride lang, etc. Nagulat ako sa nadaanan kong bagong motor ng Rusi na medyo classic, vintage ang dating pero brusko ang handog na makina. Bigyang silip natin ngayong araw ang Rusi Titan 250 at alamin kung paano nito binago ang pananaw ng karamihan sa tatak ng Rusi. This is Ned Adriano. Kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe. Also hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. Without further ado, let's get right into it.
Yo, good day netizens, this is Ned Adriano. Kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe. Also hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. For today's vlog ay naghahanap ako ng manual transmission ng motor. Na came across na sa news na nakita ko na nilabas nga itong bagong Rusi Titan 250, 250cc na motor. And madaming good feedback na maganda nga daw yung itsura and also yung quality. Dahil sa mga hindi nakakaalam, it is also known as AC4 na unit by Loncin sa China. So it is, alam ko yung Loncin nagpo-produce din siya sa mga BMW ng mga parts yata or something like that. So maganda daw yung quality nitong Titan na to. So ngayon na naisipan ko na tignan nito at baka sakali magustuhan ko, kumuha ako. So I will give you a walkthrough sa motor na ito and kung ano yung mga offer niya. First of all, ang nag-caught sa attention ko is FI na siya guys. And nung makita ko siya sa personal, nagulat ako dahil talagang paiba na ng paiba yung mga ino-offer ng Rusi na quality, no? Talagang sumasabay na sa mga market ngayon. And alam mo naman, pandemic ngayon, napakahirap mag-commute. And if you're looking for like a weekend ride bike, kagaya ko, na magta-transition ako to big bike, so I like to have a weekend ride bike na manual transmission bukod sa automatic.
Automatic kasi for traffic situation, mas idealistic siya, pero ito is for weekend ride kumbaga. So kung iba is natatakot na kumuha ng Rusi, ako naman is siguro magpaplano-plano na kumuha just for the sake of practicing manual transmission na motor. Para pag nag-transition tayo sa big bike, mas sanay na sanay na tayo. So ito nga, nakita ko nga siya sa personal at sobrang, ewan ko, di ko ma-describe, nagandahan ako sa kanya sa unang tingin ko pa lang. LED na ang headlight niya guys. Ayan oh, kung makikita ninyo, napaka-stylish ng kanyang headlight. LED na yan. LED na. Tapos bilog, bilog lang siya. Tapos yung suspension niya, naka upside down fork na. No, ayan oh. Inverted fork na yan eh oh. Nakabaliktad na yung fork niya. Tapos sa unahan, ang kanyang brakes is disc brake pa. Naka alloy wheels na rin and tubeless tires. Tubeless na yung tires niya. 17 inches wheels. So maganda to, stable to pagdating sa high speed and also sa mga baku-bakong daan. Mas stable kasi yung malalaking gulong. Oil cooled na rin siya guys. So napaka-efficient din yan. Hindi siya basta-basta rin mag-overheat. So nagustuhan ko na oil cooled na siya. And at the same time, napaka-stylish nung pagkakalagay ng radiator niya. Andito siya oh. Pati yung exhaust niya oh, iba na rin yung datingan niya. Maganda din yung exhaust niya. Hindi pa siya underbelly pero makikita mo dito stylish na no. Kaya lang parang mainit tong part na to siguro kapag sumakay yung angkas mo. Medyo mainit siguro yan. Ang kanyang engine is 4-stroke single overhead cam, 1 cylinder, no? Tapos ang max power is 7.7 horsepower at 8,500 RPM. Habang ang max torque naman is 7.2 Nm at 6,000 RPM. Tapos napakalaki din ng fuel tank capacity niya. Kung makikita nyo, ito yung tangke niya. Solid na solid din, sobrang laki. And ano siya, hindi siya plastic, no? Metal talaga siya, hindi siya plastic. Ayan, no? Ang kanyang fuel tank capacity is 15.5 liters. Ganun kalaki ang kanyang fuel tank capacity. So ganun kadami yung maikakarga mo. Sa mga magtatanong naman, ano ang average fuel consumption niya? Naglalaro to sa around 35 kilometers per liter. To be exact, nasa 35.7 kilometers per liter. Naka-naked na rin yung kanyang handlebar. Ayan, no? Naked na siya. No? So naked na naked bike yung datingan niya. Na may pagka-classic. Kasi kung makikita niyo yung seat niya, naka-stitches siya na ganyan, no? Yung mga classic looking. Parang dun sa Rusi Classic. But speaking of which, ito parang different color variant na to. Ngayon lang ako nakita ng kulay gray na classic. So parang classic looking na yung kanyang upuan. Eh, naka-plastic pa, no? So hindi ko makikita yung texture niya. Maliban na lang kung may openings dito. Ayan, may opening naman.
Okay, so on the regular side yung quality ng seat cover niya, no? Pero tingin ko makapit na rin siya eh. Maganda yung ano niya, may stitches. Very premium looking na rin. Kung titingnan mo yung motor, it doesn't look cheap to me. Pati yung kanyang tapakan ng angkas, ito, pillion ride na step, foot peg. Maganda na rin yung quality, nagkiklik siya into place din, ayan oh. Premium na din yung datingan for me. Maganda rin ang paint job niya. Maganda ang paint job niya. Let's take a look at the fairings. Tingnan natin. So meron lang siyang minimalistic na Rusi logo dito. Ba, okay din ang fairings niya, no? Okay din ang fairings niya guys, malleable. So meaning to say, hindi siya sobrang lutong or brittle na kapag nabunggo ka, mababasag na lang siya and it will shatter into pieces. Malleable siya guys. So sumusunod siya. Big chunk tong ano, tong suspension niya. Head turner, maganda quality nito. Maganda quality. Ito yung part na to parang hindi masyado. Pero may mga part siya talaga na premium yung datingan niya. Tapos, ang kanyang makina pala, parang sabi ng iba parehas daw sa Sigma 250 tsaka sa Classic 250, parehas lang daw. Pinagkaiba nga lang, FI tong isang to. 250cc, ayan nakalagay naman, di ba? FI. So 250cc na FI. So meaning to say, mas fuel efficient siya. 6 speed na rin siya guys. Ito yung kanyang gearing dito. Tapos dito yung kanyang clutch. Yung kanyang handle grip, pag tinignan natin, maganda din quality ah. Okay itong isang to, maganda quality niya kahit yung brake lever. No? Hindi siya chipipay kagaya ng ibang mga nakita natin on the previous. Ito lang yung parang makikita ko parang chipipay dyan, masyadong makintab. No, masyadong ano yan, makintab. Pero pati paint job niya guys, maganda. Ayan oh. Pino din siya, nakikita ko yung sarili ko eh, medyo malikabok nga lang. Pero pino yung pagkaka-paint niya oh. Makikita mo talaga yung clear reflection. Doon mo kasi makikita yung paint job kadalasan eh. Miski sa mga helmets. Pino, clear yung aking reflection dito. Hindi pa siya keyless pero may key shutter siya dito. Pwede mo i-lock yung manibela. Dito ang susian niya. Tapos makikita mo rin yung brake fluids niya siguro nandito. Dito brake fluids niya nandito. Kitang kita din natin brake fluids niya. Tapos minimalistic lang na ano niya dito, CC RW250. May mga details din na extra dito for more stylish look. Ang seat height, ang dito pala, bago tayo sa seat height, naka monoshock siya guys. Makikita nyo dito, fully adjustable daw tong monoshock na to. Ewan ko kung kita sa camera, tignan natin dito sa kabila. Fully adjustable na monoshock. So nakatago siya, malinis yung design niya. Meron din siya susian dito for the seat. I don't think meron tayong susi ngayon na available. Oh, see-through pala to. See-through to, oh. Ewan ko kita sa camera eh.
Pero see-through siya. So kita mo dito sa kabila yung ano. Ang ganda nga, stylish nung design na yun ah. May mga parang vents siya dito na ano, na itsura. And yung ano niya, cover niya for the kadena nandito rin. Ganda tong isang to guys. Ganda to, nagustuhan ko siya. Naka-split type na rin yung fender niya oh. Diba? Napakalinis na design. Iba nagpapamodify pa para sa ganyang fender. Naka ano na siya dito. Nandito na lang nakakabit yung kanyang pinaka ano, mudguard. Pinaka tapalodo, no? Ayun na yung pinaka, at bali hindi hanggang dito yung built-in na parang fender niya. Tapos meron siyang split fender ba tawag dito? Basta yung nakahiwalay na ganyan. Usually kasi ito pinapamodify pa for more stylish look. Tapos may mga ano lang siya dito, reflective materials niya para mas kitang-kita siya sa kalsada. The same time, LED na rin kahit yung taillight niya maliit lang dito. Kitang-kita natin maliit lang. Pati yung ano niya. Ito nga lang, medyo alangan ako pero maganda pagkakamount ha. Maganda pagkakamount ng LED na ano niya, signal lights ng winkers niya. Pati ito, very neat. Nagustuhan ko yung design nito, very neat. Parang medyo convincing sa akin tong motor na to ah. Well guys, ako kasi naghahanap ako talaga ng motor na pang weekend rides ko, no? Bukod pa yung pang everyday use. But for everyday use kasi mas prefer ko ang automatic dahil nga madaling isingit sa traffic. Pero naghahanap ako ng manual transmission talaga kasi mas okay yun sa mga open na kalsada pag nagwi-weekend rides ka. Mas feel mo siya sa mga malayo ang biyahe. Yun nga lang pinag-aano ko, sana ma-full review ko to para malaman ko kung mainit ba to kasi sobrang exposed, ang laki ng makina oh. Ito yung rear brake niya. Ang brake niya sa unahan is disc brake. Ganon din sa likod, single disc brake lang sila, hydraulic. Yun ang kanya, ano, hindi pa siya ABS guys. So 400, 250cc category. Ayun lang ang ano niya. Mas magmamahal siguro to kung ABS. Pero looks wise, ito oh, ang ganda ng pagkaano niya, parang titanium na ano. Ang itsura niya parang bronze na something eh, no? Tapos matte finish, yung iba niyang side matte finish. Ang kanyang seat height by the way is 790 millimeters. Bago ko sakyan, ang kanyang ground clearance is 170 millimeters. Meron na din siya ditong ano, slider, no? So pero ano na siya, parang may guard na siya para hindi magasgasan tong mga ano mo dito. Galing, may built-in na siya dito. Tapos may nahati lang dito na konting accent na ano, na kulay gray silver. Silver. Ah, ito pala susi niya. Okay. Ito pala ang susi niya.
May susi pala siya, pero hindi pa to activated eh. Hindi pa to activated. Mamaya try natin kung pwedeng pabuksan natin yung upuan para makita ninyo. Tapos dito sa kanyang panel gauge, fully digital na rin guys. Merong gear indicator, RPM indicator, turn signals, high beam, low beam, tsaka may dalawang buttons para sa iba pang menu niya. Tapos meron ding for reset. Pero may ano siya na ABS eh. Meron siyang indicator dito na ABS, pero wala naman nakalagay dito na ano na ABS pa siya. I doubt na ABS na to. No, hindi ko sure. So check naman natin sa ang kanyang weight is 144 kilograms. So medyo mabigat siya, pero sa 250 category medyo okay na rin yon, no? Kasi medyo malaking displacement na yun eh. So my height is 5'3". Ang kanyang seat height is 790 millimeters. Pasok ba sa Pinoy? Check natin. Alam ko super tiptoe ako kanina nung tinry ko. Lagay ko muna to sa bulsa para kita ninyo. Hindi na pala ako nakapag-gloves. Sayang. Okay. Oh my god, super tiptoe ako. Abot ko pero ano, super tiptoe. Baka gumulong ako pababa. GG tayo niyan. Super tiptoe siya. Mahirapan ako i-drive to. Mabigat, mabigat siya. Pero 250cc na kasi eh. 5'3", medyo mahirapan dito guys. Oh, hindi ko maisayad yung isa kong paa eh. Mabigat siya. Oh, super tiptoe ako. Ayan, sinayad ko na. Super tiptoe, halos dulo na lang ng daliri ko yung abot. Mabigat siya guys. Pero okay din to, sanayan na yan para masanay na tayo. Para pag nag big bike, no. Ang maganda dito, naka-upright sitting position ka, hindi ka naka-sports. So, comfortable pa din siya. Ngayon, may pwesto pa ba para sa pillion ride? May kaunti pa, pero I don't think it will be as much as comfortable kaysa sa ibang bikes, no? Kasi iba na naman ang handog nito eh, no? Usually naman kasi sa mga manual transmission, hindi rin ganun talaga comfortable umangkas. Pero kung hindi hanggang dito yung puwet mo, pwede pa mag-angkas yan. Kaya nga lang, hindi siya magiging ganun ka-comfortable. Pero masasabi ko, okay na rin siya compare sa mga iba pa natin nakikita na sa ganitong category. Mas wala nang uupuan yung angkas. Very generous or malapad naman yung seat niya. So, para sa mga angkas, I think ko advisable pa rin to. Kayang-kaya pa din. Yun nga lang, medyo mabigat guys. Pero 250cc na eh. Okay lang para sa akin. High beam, low beam. May passing light dito.
May passing light, high beam, low beam, may signal lights. Tapos busina. Sa kabila naman, kill switch lang, saka activated, saka push start. Mga nagtatanong kung may kickstart to, wala na siyang kickstart, electric start lang. Push start lang guys. Push start lang ang isang to. Wala siyang kickstart, no? Maganda rin may kickstart pero alam naman natin sa modernong panahon ngayon ay wala na halos kickstart lahat. Check ko lang kung may na-miss out ako. So ang top speed nito, sabi nila naglalaro sa 130 kilometers per hour. Tapos ang compression ratio is 9.2:1. Ang kanyang bore and stroke is 65.5 by 66.2 millimeters. Tapos ang overall dimension is 2005 by 800 by 1080 millimeters. Length, width, and height yon. Tapos wheelbase niya, wheelbase is nasa 1345 millimeters. Okay, so tatanungin natin ngayon kung magkano presyo nito kasi over sa kanyang looks, no? Kung looks lang muna, first impression kapag pupunta ka sa kasa, maano ka talaga, ma-attract ka. Napakaganda ng bike na to para sa akin. Ma-attract ka sa looks niya eh. No, so tatanungin natin kung magkano presyo ngayon. Check natin para makita ko sa inyo or masabi ko sa inyo kung sulit ba ang isang to. Let's check the price. So ayun guys, sa pagbigyan tayo, nagpaalam tayo kung pwedeng buksan yung seat. So I think ito din ang susi para sa seat niya. Para lang makita ko, no. So yun lang pala. So gaganon nyo na, tapos hihigitin to. Natatanggal siya, hindi siya ano, hindi siya ginaganon-ganon lang. Pati niya ako boss bago niya ibalik. Ah, okay, wala naman masyadong makikita dito. Saan ang battery nito? Palagay nyo.
Gilid.
Nasa gilid.
Sa gilid na.
Okay. So wala naman papeles, pwede na dito, no? Wala masyado. Tools dito, tools dito. Okay, wala naman. Sige, kabit nyo na po. Salamat, thank you. Chinek ko lang kung may seat storage. Tools lang pala kasya. And tinatanggal siya. Okay na. Kabit. Salamat po, salamat.
Charger pala dito.
May charger din siya. Ay, ayun, butin. Tinignan nyo. May charging port pala dito, no? Nakatago, ah. Ang galing, ah. Malinis ang disenyo. Hindi mo makikita, no? May charging port pala siya dito.
Ah, ayos na.
Ayos din, no? Kaya lang, papalagay ka ng cellphone holder para may pagkapitan naman yung ano mo, cellphone mo. Ayun pala, may hidden feature pa siya dito, guys, na Charging port 12 volts. So para sa mga nagtatanong ng price, it is 110,000 pesos for the SRP. Tapos magma-monthly kayo ng 4,290 kung 3 years. Kung 2 years naman is 5,755, habang kung 1 year naman is 10,150. Ngayon kung nasa oras ka magbayad, may rebate ka na 300. So mababawasan pa ng 300 yung inyong monthly kung gusto niyo ng installment, no? Pero 110 siya guys. So ibig sabihin, kaya nagpresyo ng ganun si Rusi, itong isa na to is talagang competitive na talaga yung hinahatid niya na materials, also yung kanya quality. Talagang palagay ko kasi ito ay ako sa nire-review ko mga motor, hindi naman nila ako sponsored. Ako tumitingin lang talaga ako ng motor, motorcycle enthusiast and also a rider. Yung quality niya okay. Okay siya guys, pasado siya para sa akin. Ngayon, may mga ibang factors na lang tayo na i-consider kagaya ng fuel consumption of course. Pero yun nga, nasa 35 km per liter for 250cc. Ano na rin siya, very justifiable na rin siya para dun sa kanyang displacement. Tapos FI na siya. Factor din na tinitingnan ko is medyo mabigat nga siya. So para sa akin na medyo hindi biniyayaan ng tangkad is mahihirapan ako pati sa seat height niya. Pero comfortable siya kahit sa angkasan. Napakalaki ng fuel tank capacity. So pwedeng pwede talaga sa malayo ang biyahe, no? Hindi ka basta-basta titirik. As well as napakaganda ng design niya. LED na rin kahit mga signal lights, no? Wala akong masyado nakikitang kachipan dito. May mga reflective din siya dito ng konti para mas kitang-kita ka sa kalsada. Tapos may mga small details. Okay din siya. Okay din para sa akin, pati yung kanyang stock pipe, no? Kung ano na lang, maarte kayo, pwede naman papalitan to. Kaya lang, parang whole piece yata tong kanyang ano eh, exhaust eh. No, pwede nyo naman papalitan niya kung gusto nyo mas aggressive na tunog, no? Maganda din tong isang to guys, no? Kaya ako na lang siguro ang mag-check or pag-iisipan ko kung bibili ako ng isang to, no? Kung kayo interested kayo, mag-comment kayo sa baba kung interested kayo sa motor na to. Just comment down below anong masasabi nyo. Para sa inyo, sulit ba siya? Kagaya ko nga, kaya na sinabi ko, parang rebranded tong isang to eh. AC4 yung unit niya sa Linsin. Loncin pala. AC4 tong unit na to na Loncin ang nag-launch. So nag-rebranded na lang siya, naging Rusi sa atin, Titan. No, so kayo mag-comment kayo sa baba, give this video a thumbs up kung nagustuhan nyo. This is just a walkthrough. Just in case na merong may-ari ng Titan sa inyo or nakabili, mag-comment kayo sa baba kung willing kayo ipahiram sa akin for a review para ma-check ko or maihatid ko sa ating mga netizens kung kamusta ba siya sakyan, okay ba siya, kamusta ba kapag umaandar na, baka mamaya hindi mo naman ramdam na pagkabigat-bigat niya, sa traffic mo lang mararamdaman. Maganda ba suspension, madulas ba gulong? Sabi nila ang gulong daw nito okay na rin eh, pwede na rin sa pudpudan, hindi mo na basta-basta papalitan. Pero kung gusto mo mas makapit, of course, mas maganda magpalit tayo ng mga aftermarket, no? Pero for me, nagustuhan ko siya guys.
Nagustuhan ko isang to. And masasabi ko, recommended ko ba siya? For me, oo. No, kung ako tatanungin, oo. Kung ako bibili nito, pag-iisipan ko pa. Marami pa ako kasing chinecheck eh, no? Chine-checklist ko pa eh. Pero for the sake na sabi ko nga sa inyo noon, di ba, nagpaplano ako na kumuha ng motor. And sabi ng iba, natatakot silang kumuha ng Rusi. Sir Ned, ikaw kaya try mo. Pwede ko i-try tong isang to kasi parang maganda quality niya eh, no? For the sake na mai-try lang natin kung ito bang mga Rusi na to ngayon na bagong labas is talaga maaasahan na. Pwede ko yung gawin, guys. Kung gusto niyo gawin ko yun, just comment down below. Give this video a thumbs up kapag naka 500 likes ang video na to, magpapa-giveaway ako. So far, wala pa akong video na nagpa 500 likes, so hindi pa ako makapag-decide kung magpapa-giveaway ako this December. Advance Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. Ano pa yung mga ibang motor na gusto niyo mapanood sa channel ko, just comment down below. Again, this is Ned Adriano. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now.